Hello mga lalabs, mga vayots, good morning! Magandang uh, hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon mag, uh, sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, hello mga lalabs, mga vayots, good morning, good morning! So, yung topic natin ngayon mga kababayan ay nakakalungkot dahil yung mga namatay sa landslide doon sa Masara, sa Maco, Davao de Oro ay parami po ng parami. Pero bago po yan mga kababayan, mga lalabs, mga vayots ay uh, ngayong araw na po to, no, na mag-umpisa na po yung uh, tawag dito, vote uh, registration, no. So sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, mga lalabs, mga vayots, kung may mga anak po kayo na seventeen years old, pwede na daw yun ipa Uh, registered, lalo na pag yung birthday nila ay before the May nine election. So, yun, pwede na kasi eighteen na sila next year. So, yun lang po, pagparehistro po kayo sa pinakamalapit na embahada kung saan man kayong bansa uh, naroroon. Maraming salamat. So, punta na po tayo sa ating topic ay uh, sabi po dito ng Philippine Army's five hundred twenty-fifth Engineer Combat Battalion under the fifty-first Engineer Brigade is hoping to save more missing persons in the landslide site, no? Sabi ng, kasi sila yung ano. Tas uh, sabi pa nila dito na umakyat na daw yung mga nakuha nilang uh, bangkay, no? Sa doon sa mining uh, community, uh, umabot na po ng singkwenta y kwatro katao. Gaya ng sinasabi ko sa una kong mga vlog mga kababayan na itong area na to ay maraming nag maraming minahan dito ng ginto. So, siyempre, yung mga tao na andun na sa ilalim ng butas, uh, karamihan nga dyan dati pag malindol, ganun din eh. Uh, natatabunan po sila siyempre dahil yung butas na gumuguho na yung paglindol. Ganon din ang nangyari nung sa sobrang lakas ng tubig, ulan, tapos baha, gumuho din ang lupa. So marami din po natabunan doon sa ilalim ng mga nagmimina at yung mga bahay doon na malapit na gum-, uh, ano din, <clears throat> natabunan ng lupa. So marami talaga ang namatay at hindi lang po yan mga kababayan. Aakyat pa po yan ang aakyat ang mga uh, makukuhang mga uh, dead bodies, no, mga kababayan.
So yun po ang nakakalungkot dahil uh, wala po tayong nabalitaan, no? Or naba, nababalita na yung mga may-ari po ng mining companies ay tumutulong doon sa uh, pamilya ng mga nasawi. Wala tayong nabalitaan. Billions or trillions of pesos ang kanilang nakukuha sa, sa mga minahan doon sa Mindanao, doon sa may Masara, Maco, Davao de Oro, pero uh, wala tayong makikita na nag bu, ano talaga tumutulong. Yan, nakakalungkot. So, number one na, po, na pumunta doon ay si V P Sara. Si Pangulong Bongbong Marcos hindi talaga pumunta doon sa mga affected areas, doon sa mga, hindi na siya pupunta doon sa, hindi kailangan na andoon siya doon sa may landslide talaga. Sa mga evacuation center lang naman sana si P B B M kahit papano pupunta doon, kumustahin yung mga tao na, na andoon. Wala. Hindi niya kaya pumunta sa mga, wala talaga malasakit si Bongbong Marcos. Sinabi na ng kanyang ama, ipakita natin yung video mamaya. Ah. Talagang nabudol po tayo. Sabagay, wala na po. Sinabi na po yan Tatay Digong eh, may weak. Weak na lady, may weak na tao, uh, nagkoko, nagko-cocaine daw. Uh, hindi pa tayo naniniwala na ito ngayon, abot-abot hanggang langit ang pagsisisi natin. Na bumoto tayo ng isang patao para maging presidente, walang malasakit talaga. Sa totoo lang. So, yun no. Aakyat pa yan mga kababayan. Ito, totally of missing people stood at sixty-three. O, sixty-three na katao yung uh, na-missing. Tapos, saying the number remains unverified, a total of thirty-two people were injured in the landslide. So sabi daw dito ni Edward Macapili, an official at Davao de Oro, said over three hundred people were involved in rescue but operations were being hampered by heavy rains were being uh, heavy rain, thick mud, and the threat of further landslide. Kasi marami po talagang mga butas doon ng mga minahan. Kaya hindi talaga pwede na basta-basta susugod doon ang mga rescue operations dahil baka sila din naman ang matatabunan. Ang nakakalungkot lang mga kabayan dahil wala po tayong nababasa, napapanood na nananawagan ng mga uh, tawag dito, yung mga foundation, foundations na yan, no, na Please, nanghihingi ng tulong para ibigay doon sa mga nasalanta po or apektado ng uh, pagbaha at landslide sa Mindanao. Lalo na yung taga Luzon, wala talagang pakialam sa Mindanao. Kaya tama lang po ang suggestion ni Tatay Digong, mas mabuti pang humiwalay na lang kaming mga Mindanaoan sa Imperial Manila. Hindi naman kami naaabot doon ng tulong eh. Tuwing uh, ano lang, may mga tao na gustong tumakbo pagka-senador, presidente, vice-presidente, doon mo lang sila nakikita para sila iboto. Pagkatapos noon, wala na. Oh, you na kayong taga Mindanao. Wala nga kaming infrastructure halos hanggang ngayon. Nung panahon lang ni Tatay Digong, dahil taga doon siya, binigyan niya ng uh, mag, ma, may mga lugar doon na nabigyan. Hindi nga full eh, kasi hindi yun ang priority niya sa ibang lugar. Hindi nga lahat sa Mindanao meron. Para walang masabi yung taga Visayas, taga Luzon, equal po ang ginawa ni Tatay Digong pagdating sa mga infrastructure. So yun, doon lang kami nakatikim ng magandang kalsada, et cetera sa administrasyon ni Duterte. Maliban doon, mula noon, wala. Ewan ko, yung mga ibang mga big infrastructure pa nga ngayon ni Tatay Digong na naiwan dahil tapos ng kanyang termino, pinagkakansila nga ni Bongbong Marcos. Tapos yun. Paano kami uusad? Paano kami magkaroon ng magandang buhay sa Mindanao kung ka, tulong hindi kami maabutan, pero pag eleksyon nangangampanya sila doon para iboto. Kakapal ng pagmumukha ng mga uh, taong nasa politiko ngayon, nasa gobyerno. So, hindi natin po nakikita si Pangulong Bongbong Marcos doon sa mga apek-apektado sa mga evacuation center, hindi kagaya ni V P Sara na pumupunta talaga doon, kinakausap yung mga tao, mga senior citizen, may mga anak, ganyan. So, bakit nga ba si Pangulong Bongbong Marcos walang malasakit sa taong bayan? O ito, mismong tatay na niya dito mag-reveal mga kababayan doon sa pelikulang Made in Malacanang. Dito natin makikita na totoo na ngayon nakikita natin eh, ilang lin, may lindol last year, twenty twenty-three sa, sa Mindanao, hindi nagpakita si Bongbong Marcos. Ang alibay niya na COVID daw siya. Tapos nung nagkaroon ng bombahan doon sa Marawi, after ng insidente doon, hindi din pumunta si Bongbong Marcos. O nagka-landslide noong February five uh, doon sa Mind, sa ano, uh, Davao de Oro din yun, pero ano bang lugar na nakalimutan ko ha.
Sa Mawab yata yun, basta doon na area. Uh, hindi pumunta si Bongbong Marcos doon, wala lahat. Pumunta po, nanood ng concert ng Coldplay. Nagabaan, ayun, inokray doon ng uh, tawag dito, vocalist na number one daw ang Pilipinas sa pinakamatraffic na bansa sa buong mundo. Napahuli shit pa yun. Harapan niya ha. Buti nga. Nanood ng party, eh, ng concert. Tapos, uh, kamakailan lang din, last week, anong nangyari, habang bumabaha doon sa Mindanao, uh, nagka-landslide, siya po ay nagpaparte doon sa bahay ng Pangulo sa Malacanang Palace. Ginawa pang pub house ang opisina ng bayan. Ginawaan po ng party, party-partihan. Uh, si Mel Robles doon din nag-held ng kanyang uh, birthday party sa Malacanang din. Uh, yung reunion ng uh, De La Salle Green Hills ni Pangulong Bongbong Marcos. Posted yun ni Nico Donato doon sa kanyang Facebook page. Ang kapal ng mga pagmumukha. Munta doon, uminom ng mamahaling alak, kumain ng mga masasarap. Tax ng taong bayan ang pinambayad noon, pinambili. Samantala, yung mga tao doon sa Mindanao, apektado, walang damit, walang matulugan, walang uh, maraming pamilya gumuho, nagkandamatay. Bakit nga ba si Pangulong Bongbong Marcos walang malasakit, hindi pumupunta sa mga affected areas, hindi man lang kinakausap yung mga tao doon dahil dito sa revelasyon ng kanyang ama, dito sa Made in Malacanang movie.
Alam mo sa pagkapanalo? Anong alam mo sa katapatan? Gayong palagi kang nagpa-party, palagi kang wala, palagi kang nasa club. Anong alam mo sa pagkapanalo?
Ayan, ulitin natin.
Anong alam mo sa katapatan? Gayong palagi kang nagpa-party, palagi kang wala, palagi kang nasa club. Anong alam mo sa pagkapanalo? Anong alam mo sa katapatan? Gayong palagi kang nagpa-party, palagi kang wala, palagi kang nasa club.
Ayun.
Anong alam mo sa pagka...
Now we know hmm, na ganun talaga sila. Hmm. Ganun si Bongbong Marcos. Mahilig sa party. Eh, di ba sinabi niya yan? Nung tinanong siya about doon sa Coldplay, na hindi daw dapat talaga palampasin dahil British yung banda. At kailangan daw malaman ng taong bayan na siya ay nag-aral daw ng music or isang ng musician. Uh, ano ba yun? Basta ganyan. Well, within four years, no? Na pinag-aralan. So, kailangan, mahilig daw siya talaga sa mga ganyan. Ito pa. Ito yung time, mga kababayan, na nag-reunion sila na De La Salle Green Hills. Ito, oh, sa, nakuha rin to sa, kumakalat na to social media.
Kumanta, you just call my name. Wala lang sounds dito, baka makapiright ako, no? Pero ito yun eh. Tingnan mo ang mata ni Liza Araneta dito, Marcos. Akala mo yung tarsier doon sa Bohol. Ito yan. Sandali ah. Uh, pa, anuhan natin yung light dito. Ah, sandali. Ano ba? Eh, nakukuha ang aking tissue dito. Sandali. Hmm, wala na tuloy light. Ano? Ulitin natin. Ano ba? O ayan si Bongbong, o kumanta ng You Just Call My Name. Ayan. Habang gumuguho yung lupa doon sa Maco, ay tingnan mo yung mata ni Liza, oh. Nakakatakot. Dinaig pa yung tarsier sa Bohol. Yan. Ang ating party president. Yung pa itong huli na to, You Just Call My Name. Yun yung uh, De La Salle Green Hills, nag-reunion sila dyan sa Malacanang. Ginawang parte uh, pub ang uh, opisina ng, ba- ng taong bayan. Ang galing nila. Ang saya lang nila. Kain sila, inom ng masarap na wine, mamahalin, kain-kain, masarap pagkain. So wala man silang problema sa gastusin, tax ng taong bayan, kahit ilang milyon pang kanilang ubusin. Y- yung sound system na yan, milyon din kaya siguro ang gastos doon. Kasi doon sa kanyang kick-off rally, sixteen million yun. Malamang millions din yan. Wala silang problema dahil hindi man sila, pira nilang sarili ang gagastusin, pira ng taong bayan. Ganon ka-insensitive po, kahudas ang Pangulong binoto natin. Walang malasakit sa taong bayan. So hanggang dito lang, maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.